Sumalpok ang isang delivery van sa ilalim ng overpass sa Quezon City. Dalawang sakay nito ang namatay. Inamin ng sugatang driver na nakainom sila bago ang aksidente. Makibalita tayo kay Nenita Hobilla.
Nagmistulang yupi-yuping lata ang isang closed delivery van matapos ang pagbangga nito sa ilalim ng isang overpass sa may Quezon Avenue kaninang madaling araw. Dead on the spot ang dalawang pahinante ng van. Nahirapan pa ang mga rescuer na ma-recover ang labi ng isa sa mga biktima dahil naipit ito sa harapang bahagi ng closed van. Sugatan naman ang driver na nakatalon pa mula sa truck bago ang pagbangga. Siya mismo ang umamin. Nakainom sila ng alak bago nangyari ang aksidente.
Help me muna. Help me.
Nakainom ka ba?
Wala.
Nakainom ka ba?
Opo.
Saan kayo nag-inom?
Dito lang.
Base sa kwento ng ilang nakasaksi, may na-sideswipe na pasahero ang closed van sa may North Avenue. Pero hindi raw huminto ang driver, kaya raw ito hinabol ng isang taxi at isa pang van. Posible raw na nawala ng kontrol ang driver sa sobrang bilis ng kanyang pagpapatakbo kaya sila bumangga sa ilalim ng overpass. Nagkalat ang mga gulay, hipon at sugpo na karga ng closed van. Kaya pansamantalang isinara ang lane na para sa mga pribadong sasakyan. Bandang alas 5 ng umaga, natanggal ang closed van at naibalik sa normal ang daloy ng trapiko. Nenita Hubilla, Nagbabalita, Pilipinas!